Matagal-tagal na rin na hindi tayo pumapasok. Kanya naisipan kong bumili ng pulutan at buksan ang aking ilebleban nga arak. 7 years ago na ginatang ni anak ko, kaya panahon na para buksan. Kasi sumasakit ang paa ko dahil sabi nila uric acid daw, pero hindi ako naniniwala. Kaya today is Monday. Tignan natin kung hindi bumalik ang ating gout. Kaya naisipan kong tumagay. Gimasen. At ayun, work from home na naman. Nakadami din, pero hopefully makabalik na tayo sa next week pag may time. Kaya enjoy lang. Wala na.